Ay, video ba?
<laughs> No way, alangan ano to.
Ay, guys! <laughs> Ngayon, pupunta kami ng ano, dulo na Sinauga.
Kapayat! Kapayat, kasama namin.
<laughs>
Ewan ka dyan! Janet, di ka sipit yan. Sikasipit ako, di mo alam.
Ah, punta kami ngayon ng ano, ng Sinauga, no?
Mangunguha kami ng sikad-sikad at aming ibibenta para kami magkaroon ng kita sa pang-araw-araw.
Mango kami ng sikad-sikad. Sana may makuha tayo. Aroy.
Kaya, <laughs> Nagdrama na.
Aroy.
Inaraw-araw ba naman? Kaya guys, karat na!
Aroy, <laughs> rat na. Ah, palabas na kami ng Caminawid.
Grabe, no? Ayan na, kinami!
Ah! <laughs> Sigaw. Walang kaldero. <laughs>
Kinami! Ayan na, kadami kinami. Susunod! Kami! Ayan na, lalumok talaga eh.
Agay, agay, agay.
Hey, ngayon po.
<laughs> Ah! <laughs> Lukong barko to ah. Kaya mga tayo na sikad-sikad.
Kaya magdaan dito ah! Galit lang ah.
Dito na tayo sa ating spot, no. Manguha tayo ng mga shells dito.
Parang mga serious tayo. Kanya-kanya na sila. Ayaw na, ayaw na.
Lumalabas na yung mga talaga vlogger.
So dito kami ngayon.
Ay, ganda oh.
Walang takip dyan, baka mainitan.
Kung gusto niyo maligo dito, punta lang kayo.
Malayo nga. Oh, guys!
Ito nga.
Ako ano mo? Plastic Michelle. Hi!
Ayan si Kasipit. <laughs> Si Kajungal.
Na kami, no. Ang ganda dito, parang
<laughs> Si Kamato. <laughs>
Kanya na ba ano, sikat-sikat oy. Diyan lang.
Ayan, dito tayo. Kamato.
Lalim.
Sinisid pa oh. <laughs>
Alay mo. Kabababa sinisid. Alin nga daw.
Parang wala man dito.
Kumusta, be?
Doon tayo manguha, tara. Oo. Doon tayo doon. Dali ng bangka doon.
Aroy.
Buhatin natin.
Ano? Ah. Si Oy, ron nga sikat-sikat no. <laughs>
Paano makakuha na yan?
So guys, dito tayo sa sikat, mga tayong sikat-sikat no. Ayan sila. Walang shells. Si ba yan? Ano?
Madami dito.
Ano ba yan?
Parang sa ngipin yung ano.
Ay, tayo pala yan dito.
Mm-mm.
Sa ano lang yan.
Ay, dami talaba.
Wag. Marke, wag yan. Puro talaba.
Yan, dapat nagkuha kayo ng ano eh.
Wala ka makapaidan.
Ayun ang ano, sikat-sikat guys, oh.
Talaba yan, oh.
Nagkuha kayo ng gulok eh para may talaba rin tayo ng ano, dala.
Hmm?
Ayun sila.
Putik na to dito eh. Putik nga yan dyan.
Hmm, nagdala kami nito.
Putik ka, Maricoy. Putik, Maricoy.
Kami ng makain, walang ulam. <laughs>
Walang, walang dalang kaldero, ano ba yan?
Hanap na yan, kalimutan pa.
Sabi ko, Wilfred, magkuha ng kaldero doon kanina eh.
Kalimutan ko rin yung dadalhin ko doon, naka-prepare na yun eh. Yan, dito tayo.
Ito, oh, may maliliit na ano. Magpalaki ka pa.
Ngayon oh. Kanina pa kami umaga dito. Yan, mga maputi na. <laughs> Mga putian na kami. Yan.
Sunog na. Grabe na.
Grabe ba, mga hirap pala maging vlogger ba?
Jellyfish, oh, yung mga jellyfish pala. Uy! Tapos yata ito ah.
Yan, saan?
Sirin mo yan. Kailangan makuha mo yan.
Ako mo, ako mo.
Ito na.
Kapis, kapis.
Nakuha mo na.
Ito, ito rin oh, sa paan ko man oh.
Yan. Chapis, chapis yan. Chapis, chapis.
Malaki.
Oroy, tingnan nga ding. Yun.
Tapos na puti.
Malaki itlog pa.
<laughs> Babad na.
Tama ka wala?
Ano niya lang kapag ng paa.
Sa ba mo? Ano pa mo?
Ay, salam.
Ayop na yan. Ganito dapat oh.
Ay no, kay Kadyo meron din, oo.
Namumuro na kayo ha.
Diba?
Kapis yan.
Ay, aba.
Yun.
Ah, naman talaga!
Tignan mo kung buhay!
Buhay ano?
Silipin sa araw. Silipin mo sa
<laughs>
Tignan mo, iba, itim.
araw. Sa araw.
X-ray muna, X-ray.
Ito nga daw kaya.
Yan.
Sa'yo mo na. X-ray mo na. <laughs> Sa doktor iba.
Buhay ba to?
Patay. Itim eh.
Gagalaw.
Ba't gagalaw?
Bayan?
Ah, pagkagalaw. Patay.
Ganyanin mo.
Sayang.
Sayang, naluto na sana.
Woo, laki na eh. Laki. Sunog.
Sunog na. Sunog na.
Kasi boss nuni na rin ah.
Itog.
Litog, litog.
Basa na.
Puta, pati cellphone oh.
Ay, wala, wala naman. Basa na yung pantong.
Itog.
Ay, pero yun. Short lang. Anak ng bang.
Titog.
Ito. Ano ko? <laughs> Okay, laylay.
Saan?
Yan, dito kami ngayon sa ano. Mga kami ng mga kapis-kapis tsaka ano, bagasay ba to? Mga kami no. Kapis, kapis. Ang laki. Hello.
Mga mangyan.
<laughs> Ayun, hello. Aroy. Kasalamin pa. Yan, dito kami ngayon.
Dawat. Lang po ng maiksing paalala.
Tumuli namin kanina, konti lang.
Huli namin kanina. Kuha natin.
<laughs> Ayun ang mas marami ito, ito.
Huli talaga eh.
Grabe dawat.
Patay na nga ang iba oh.
Ang dagat yan, oh.
Grabe ka daw. Always dawat.
Mga taba ng dawat. Patay na ang iba.
Ano yun?
Dalawa, dalawang vlogger dito eh. Ito, si kasi si ano to? Si Kasipit. <laughs> Kabulong.
Oh, dami oh.
Kahapon lang ng maga to. Sa ano mo yun, bubo? Oo, patay ng iba oh.
Ano? Kainan na yan.
Kain na.
Kain tayo, kain.
Ika doon kasi.
Ulam namin ng isang kaldero.
Kain pa dito, tito.
Ate Dab.
Mas kain tulog ah. Bukas ng paa.
Kain tayo, kain.
Kasi magdasal ko na, kasi siya.
Wala na ihaw.
Ano nangyari dito?
Dito ba?
Hindi sila magawa.
Tignan ka, guys.
Mataba yung mga babae.
Tignan ka, guys.
Aray kay.
Meron siya kita sa vlog niya.
Oh, laglag sa simba na may tubig na oh.
Pangit ng ano mo, pangit man ako sa camera mo, no. Pangit man ako dali. Pangit. Gapangit na dilim.
Okay lang.
At least delete ka kasi Margaret.
Kain tayo. Mm. Yan guys, oh, ginaapaw na. <laughs> Lalaki ng alon, gaapaw na guys. <laughs>
Okay sana kung may natalon dito na ano eh. Isda. Isda, no? Kada ano, isda.
Ang laki ng alon dito.
Wala ka na alon. Hindi kasi nakunan guys yung unang pagpasok ng mga alon talaga.
Yun. Naapaw na. Yun. <laughs> Wag naman, wag naman. <laughs>
Kanya-kanya talon. Talon may ano. Talon lang kayo para mag-angat to. Maiwan kayo mga babae dito.
Lalaki.
Bye guys.
Kapis, kapis.
Mm, sarap, may talaba pa oh.